Wala ho bang parang governing law tungkol dun sa ganong impeachment procedures, Attorney Barry, na dapat pag hindi nagawa ng 19th, pag inupuan ng 19th, hindi na pwedeng ipagpatuloy ng 20th Congress?
Well, ako, para sa akin, malinaw ang sinasabi ng konstitusyon, di ba? Na unang-una, kailangan nating alalahanin, ang impeachment, hindi yan yung ordinaryong trabaho ng Senado, di ba? Yung patakaran na nagsasabi na yung mga batas, yung mga panukalang batas na sinampa sa loob ng Kongreso, eh pag umabot yan sa susunod na Kongreso, hindi na automatic na naka-file. Kailangan i-refile, kailangan ulitin, etc.
Oo.
Hindi dapat yan nag-a-apply sa impeachment dahil ang impeachment, hindi naman yan pagpapasa ng batas eh. Ibang trabaho yan. Special na trabaho, kumbaga, ng Senado. Kaya nga, kung maalala natin, sa mga naganap na impeachment trial sa nakaraan, eh sumusumpa pa ng hiwalay yung mga senador bilang mga senator judge sa impeachment. Patunay na hindi ito yung ordinaryong tungkulin na pinapaganap sa kanila bilang mga senador na magpasa ng batas, kundi ito ay hiwalay na trabaho na binibigay sa Senado bilang impeachment court. At malinaw, sinasabi ng ating Korte Suprema, ang impeachment ay isang continuing body. And bilang isang continuing body, dapat kahit na tumawid yan from the 19th to the 20th Congress, pwede pa rin silang kumilos dito sa impeachment. Halimbawa, nagsasampa tayo ng kaso sa Supreme Court. Hindi naman ibig sabihin na habang nakasampa yung kaso mo sa Supreme Court, may mga nagretiro ng mga mahistrado at nagpalit.
Judges.
Eh, kailangan ulitin uli yung buong proseso ng pagsampa ng kaso, hindi ba po?
Tama.
Pwede namang mag-rule yung bagong mga miyembro doon sa nakaraang kasong nakasampa.
Tama po.
So hindi ko nakikita kung bakit hindi pwedeng mangyari yon dito sa kasong ito.